Ayon sa lyrics ng isang kanta ng kapatid natin sa larangan ng musika, nabanggit ang ganito: Di mo na kailangan mag-alinlangan kung tama ang gagawin mo. Basta't huwag kalimutang magdahan-dahan kung di sigurado sa kalalabasan ng binabalak mo. Ngunit, paano mo nga ba maibabalik ang tama na kailangan mong gawin kung nandyan na yung pinsala ng iyong ginawa? Handa ka bang isugal ang lahat ng meron ka, alang-alang sa prinsipyong iyong pinaglalaban na inaakala mong tama? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging malaking bahagi sa pagbagsak ng diktatorya dahil sa paghahangad na makamtan ng demokrasya. Ngunit huli na nang malaman niyang ang ibig sabihin pala ng kalayaan na kanyang ipinaglalaban ay ang pagiging tuta ng mga dayuhan sa sarili nating bayan. Ang kwento ni Rodolfo Agi Aguinaldo o yung tinaguriang Agila ng Cagayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na rin po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rodolfo Aguinaldo ay mas kilala din natin sa tawag na Agi ay isinilang sa Laoag City, Ilocos Norte noong September 12, 1946. Ngunit inilipat sila ng kanyang tatay na si Felix Aguinaldo sa Gattaran sa Cagayan at doon sila nanirahan. Pumasok siya bilang kadete ng Philippine Military Academy o PMA at naging bahagi ng PMA Class 1972 bago niya naging kabiyak si Lerma Dumaguit. Ito yung mga panahong dumami ang mga komunista na gustong sumira sa bansa at sa paglaganap ng kaguluhan, napilitang magdeklara ang Pangulong Marcos ng martial law upang ibigay ang gustong mangyari ng mga komunistang ito na pinamumunuan ni Joma Sison at ng kanyang mga kasama. Bilang bahagi ng Philippine Constabulary, ang batang lieutenant na si Aguinaldo at ilan niyang mga tauhan ay isa lang sa maraming unit ng constabulary na nakikipaglaban sa mga kaaway ng bayan. Naging madugo ang labanan noong mga panahong yun at kailangan mong maging malupit sa mga kalaban dahil sukdulan na ang panggugulo ng mga ito sa bayan at marami ng alagad ng batas ang basta-basta na lang pinapatay ng walang kalaban-laban ng mga ito. Malaking bahagi ng buhay ni Agi ay ginugol niya sa pusod ng kagubatan sa kabundukan ng Cordillera.
Siya at ang grupo niyang Scout Ranger ang naging numero unong pambato ng gobyerno noon sa pagsupil sa mga kalaban. Nakilala si Aguinaldo sa bansag na Agila dahil hango ang Agi sa kanyang pangalan na Aguinaldo at naging Agila naman dahil sa kanyang galing sa counterintelligence na para bang nakikita niya mula sa taas ang kanyang mga kalaban gaya ng isang agila. Pero Rambo ng Pilipinas ang talagang bansag sa kanya ng kanyang mga matatapat na tauhan dahil sila ang mas higit na nakakakilala kay Agi pagdating sa labanan. Kuhang-kuha niya ang katangian ni Rambo, ngunit ito ay noong mga panahong dekada 80 na at kung kailan sumikat si Rambo. Naging bantog si Agi dahil sa kanyang galing sa pagkalap ng mga impormasyon, pagtugis sa mga kalaban, at psychological warfare. Nakilala din siya sa kanyang galing sa pag-iispiya at kung ano-ano pa para hindi tuluyang lumaganap ang komunismo noon sa bansa. Hinahangaan siya ng lahat dahil sa kanyang mga katangiang ito. Pero ang pinakakinatatakutan sa kanya, lalo na ng mga kalaban, ay ang kanyang lupit sa pagtugis sa mga ito saan mang lupalop sila magtago. Berdugo siyang maituturing kung mga rebelde lang din naman ang makakabakbakan nila at mas ninanais pa nilang mamatay na lang sa laban kaysa magpahuli ng buhay kay Agi. Dahil pag nahuli ka nito, torture at matinding paghihirap ang dadanasin mo kapag hindi mo itinuro ang iba mo pang mga kasama. At ang pinakabrutal na dinanas ng mga rebelde sa kamay ni Agi ay ihinahagis niya ang mga ito sa helicopter habang mataas ang lipad. Sa ganitong paraan niya nilabanan ng komunistang grupo at talaga namang napaka-epektibo nito. Mabilis at patuloy na nababawasan ang mga rebelde noon na kung hindi mapapatay sa bakbakan ay maramihang sumusuko. November 10, 1977, dahil sa patuloy na pagtugis ni Agi sa mga rebelde, dito niya nadali ang pinakamataas na leader nila na si Jose Maria Sison o si Joma sa bahagi ng Pagdalangan Norte sa San Fernando sa La Union. Matapos makubkob ng grupo ni Agi ang kampo nila at tuluyang sumuko si Joma nang wala nang matatakbuhan. Nakulong siya sa buong panahon ni Marcos pero muling pinalaya ni Cory Aquino kasama ang iba pang mga aktibista. Ito yung binabanggit ni Father Balweg o ni Kaambo sa isang panayam sa kanya na halos maubos na silang lahat noong mga panahon ni Marcos, ngunit muli silang lumakas at dumami noong panahon ni Cory. Meron na din po tayong hiwalay na kwento dito at nandyan po sa description box sa baba yung link kung gusto nating balikan. Halos maubos na sila noong mga panahong yun dahil sunod-sunod silang nadadali ng grupo ni Agi. Marami ang namatay sa hanay nila at nasundan pa nga ng pagkakadakip kay Joma Sison. Dahil sa pangyayaring ito, sila-sila na mismo sa loob ng grupo nila ang nagpapatayan dahil iniisip ng mga pinuno nila na may nakapasok na tauhan ng gobyerno sa kanilang hanay kaya sunod-sunod ang kanilang pagkatalo. Pero ang totoo, ito ay dahil sa galing ng grupo ni Agi na mangalap ng impormasyon na siyang tumutugi sa kanila. Dahil nga sa pangyayaring ito, Pinagpapatay ng pamunuan ng NPA ang libo-libong miyembro nila na pinaghihinalaan nilang pakawala ng gobyerno dahilan para lalo silang maubos. Pagpasok ng dekada 80, naging intelligence officer na si Agi at pinamunuan niya ang 17th Infantry Battalion ng Philippine Army at 51st Philippine Constabulary Ranger Battalion o yung tinawag nilang PC Ranger. Inilunsad niya ang Oplan Katatagan sa Cagayan na sinuportahan naman ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile. Sunod-sunod na operasyon ito kontra sa mga natitira pang mga rebelde at walang humpay na tinutugis nila ang mga ito na naging dahilan nga ng pagsuko sa kanya ng natitirang 150 pang rebelde sa bayan ng Gattaran noong taong 1983. Tinulungan niya mga itong magbalik loob sa gobyerno kaya't naging matapat na loyalista ni Agi ang mga ito. At kalaunan ay naging personal na tagapagtanggol ni Agi kasama ang iba pang mga katutubo na natulungan din niya. Kinilala nila si Agi bilang isang magaling na pinuno at sinamahan nila ito sa lahat ng kanyang laban. Nakilala sila sa bansag na Black Army o ito din yung tinatawag nilang Cagayan 100 noon. At masasabi din nating private army ni Aguinaldo dahil sa kanya sila nagtatrabaho at hindi sa gobyerno. At sa kanyang pagiging officer din ito, natuklasan niya ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga kasundaluhan sa kamay ng kanilang mga opisyal, lalo na yung mga nakadestino sa mga liblib na lugar na tila ba napabayaan na ng kanilang mga opisyal sa taas. Nakita niyang kulang na kulang ang mga ito sa mga kagamitan at wala silang magagandang armas, at kulang na kulang din ang supply ng mga bala, kaya pagdating sa labanan, tipid na tipid ang kanilang pagputok. Naghihiraman lang din sila sa iilang uniforme na meron sila. At kalimitan ay nakashort lamang sila at nakapambahay habang nagpapatrolya. Napakababa ng moral nila noon, lalo pat nakikita nila ang kanilang mga kalaban na matitikas tingnan sa kanilang kumpletong patig uniform at malalakas na baril. Sila tuloy ang nagmimistulang mga rebelde at ang mga kalaban ang nagiging sundalo ng gobyerno na siyang tumutugi sa kanila. Dahil sa problemang ito, naghangad si Agi ng pagbabago sa hanay ng kasundaluhan laban sa mga kurap na opisyal. Sumapi siya sa Reform the Armed Forces Movement o yung RAM na binuo naman noon ni na Colonel Gringo Honasan. Sila yung mga junior officer na nag-aaklas laban sa mga opisyal ng gobyerno at naghahangad ng pagbabago sa kanilang pamunuan, lalo na sa mga opisyal ng sandatahan lakas. Para sa katuparan ng kanilang layunin na ipaglaban ang mga maliliit na sundalo, naging bahagi si Aguinaldo at ang grupong RAM ni Gringo Honasan sa pag-aaklas sa gobyerno sa pag-aakalang masusumpungan nila ang solusyon ng kanilang problema kung magpapalit ng liderato ang ating bansa. Malaki ang kanilang papel na ginampanan noong EDSA 1 na naging dahilan nga ng pagbagsak ni Pangulong Marcos at pagpasok ng mga Aquino sa kapangyarihan.
Nang maging pangulo si Cory Aquino, itinalaga niya si Aguinaldo bilang provincial commander ng Cagayan at itinaas niya ito sa ranggo ng pagiging colonel bilang mumunting pabuya dahil sa kanyang pagkakaluklok sa pwesto. At dahil sa pagpapalit na ito ng liderato ng ating bansa, umaasa silang masusolusyonan ang problema na ipinaglalaban nila. Ngunit kabaliktaran na nangyari. Lalong gumulo ang bansa at dumaming muli ang mga rebelde nang palayain ang mga pinuno ng mga ito kasama sina Joma Sison, Bernabe Buscayno o si Commander Dante, Ruben Alegre at Alex Berondo na pawang mga matataas na commander ng NPA. Lalo din tayong naging sunod-sunuran sa Amerika noon dahil sa mas pinatibay ang pakikipag-alyansa dito at siya na halos ang nagdidikta ng mga polisiya na dapat ipatupad sa bansa. Dahil sa mga pangyayaring ito, muling kumilos ang RAM ni Gringo Honasan. Sila na naging dahilan ng pagkakaluklok sa pwesto ni Cory Aquino ay sila ring magtatanggal dito sa pwesto. Wala pang isang taon sa posisyon si Cory Aquino noong 1986 hanggang 1987, umabot na sa 6 na kudeta kaagad ang kinaharap nito mula sa grupo ni Honasan para patalsikin siya sa pwesto. At ang pinakamadugo na pinagbuwisan ng buhay ng daan-daang mga sundalo noon ay ang kudeta noong November 1986 plot na tinawag na God Saves the Queen plot at noong July 1987. At si Aguinaldo bilang provincial commander ng Cagayan, nagpahayag siya sa mga istasyon ng radyo ng kanyang suporta sa RAM ni Gringo Honasan at lumipad ito sa helicopter dala ang nakabaligtad na bandila ng Pilipinas bilang palatandaan ng pagsabak niya sa gera. Inanunsyo din niya na lilipad siya patungong Maynila kasama ang mahigit 2,000 sundalo bilang suporta at backup sa mga rebeldeng sundalo ng RAM na pinamumunuan nga ni Gringo Honasan. Inatake nila ang mga base militar ng gobyerno, partikular na ang Sangley at Villamor Air Base at ang Malacañang gamit ang T-28 aircraft fighter. Pero hindi ito naging sapat para magtagumpay sila dahil matalino ang kalaban at hindi basta-basta bababa sa kapangyarihan. Ginamit ni Cory Aquino ang pakikipag-alyansa sa Amerika para takbuhan niya mga ito at humingi ng tulong. Nag-request siya dito ng malaking hukbo upang ipagtanggol daw ang Pilipinas at bilang tugon, inilunsad ng Amerika ang Operation Classic Resolve. Nakapaloob sa operasyong ito ang pagdideploy ng malaking puwersa ng Amerika patungo dito sa bansa at ang mga jet fighter ng US Air Force ay idineploy nila sa Clark Air Base sa Pampanga upang labanan ang mahinang aircraft fighter ng mga rebelde. Nagpadala din sila ng dalawang aircraft carrier na naka-standby sa bansa bilang pangontra sa kalaban ng gobyerno. At sa laki ng puwersang ito, natural lang na sila ang magdidikta ng laban. Pagkabigo ng kudeta, tumakas si Gringo Honasan at namundok upang doon ipagpatuloy ang laban habang si Aguinaldo ay idineklarang lost command at naging mainit sa gobyerno.
Dito siya tuluyang nag-resign bilang colonel at iniwan na niya ang pagiging sundalo. Taong 1988, isang taon pagkatapos ng kudeta, tumakbo siya bilang gobernador ng Cagayan at nanalo ng landslide laban sa kanyang kalaban dahil siya ang kinikilala ng mga tao na mabuting leader nila. Dito naging kalaban niya ang halos lahat ng mga congressman at mayor sa kanilang lugar dahil lahat sila kandidato ng administrasyon at pilit nilang sinisira si Aguinaldo at pinaparatangan ng kung ano-ano. Pero malinaw na taong bayan mismo ang nagluklok sa kanya sa pwesto. Isang taon lang pagkatapos manalo ng landslide at nahalal bilang gobernador si Aguinaldo, December 1 hanggang December 9 taong 1989, sumiklab na naman ang kudeta na pinangunahang muli ng RAM ni Gringo Honasan matapos ang 2 taong pamumundok. Ito yung pinakamatinding kudeta na kung saan nakubkob ng RAM ang base militar ng Villamor Air Base, Fort Bonifacio, Sangley Air Base, Mactan Air Base sa Cebu at ang bahagi ng Camp Aguinaldo. Pero hindi na po natin ito papahabain pa dahil ito po ay hiwalay na kwento na ni Gringo Honasan. Sa madaling salita, hindi na naman nagtagumpay ang kudetang ito dahil gaya ng nauna, puwersa ng Amerika ang ipinanlaban ni Cory Aquino at unti-unting nabawi ang mga kampong nakuha ng RAM at ang mga leader nila ay nadakip din sa pagtatapos ng kaguluhan, kasama na si Gringo Honasan. Samantalang si Aguinaldo naman ay muling nagpahayag at nanawagan sa mga istasyon ng kanyang suporta sa mga rebeldeng sundalo at nagpadala ng mga tangke at kanyon kasama ang 5,000 niyang mga tapat na tagasunod na binubuo ng kanyang mga dating tauhan, mga taga-suporta at ng kanyang Black Army. Sa pagtatapos ng kudeta, January 1990, nagpalabas ng kautusan ng gobyerno na nagsasabing sinususpinde si Aguinaldo bilang gobernador sa loob ng 60 araw dahil sa kanyang pagsuporta sa kudeta noong nakaraan Disyembre. Pero nagbarikada ang mga tao sa Gattaran upang pigilan ng sinumang magnanais magdala ng suspension order laban kay Agi dahil siya lang ang kinikilala nilang leader. Umabot ng halos isang buwan ang kanilang pagbabarikada dito habang nakikipagpatutsadahan si Aguinaldo sa gobyerno. Nang hindi nila maipatupad ng suspension order, nagpalabas na ng warrant of arrest ang husgado ng Maynila laban kay Aguinaldo sa kasong rebelyon at maramihang pagpatay, na kung mapapatunayan sa husgado ay maaaring mahatulan siya at ang mga kasama niya ng habang buhay na pagkakabilanggo ng walang piyansa. Makalipas ang mahigit isang linggo, lumipad patungong Tuguegarao City si Brigadier General Oscar Florindo kasama ang ilan pang matataas na opisyal at gabinete ng gobyerno upang isilbi ang arrest warrant kay Aguinaldo at tuluyan nga siyang arestuhin. Kasabay nito, ipinadala sa Cagayan ang halos 6 na batalyon ng mga sundalo upang atakihin na nila ang kinaroroonan ni Aguinaldo at ng mga kasama niya.
Nang makarating kay Agi ang impormasyong ito, tumulak siya patungong Tuguegarao kasama ang mahabang konboy ng kanyang mga tauhan. Pagdating sa lugar, natagpuan nilang nasa Delfino Hotel sina General Florendo at kasama ang iba pang mga opisyal ng gobyerno. Kinubkob nila ang hotel kung nasaan ang general at ang mga kasama nito. Samantalang sumunod din doon ang libo-libong mga taga-suporta niya na nagmula pa sa iba't ibang panig ng Cagayan. Hinarangan nila ang lahat ng daanan papasok at papalabas ng Tuguegarao upang walang makalampas na kalaban dito, lalo na ang mga sundalong aatake sa kanila. Ika-4 ng Marso, taong 1990, dumating sa lugar ang malaking puwersa ng gobyerno upang i-rescue sina Brigadier General Oscar Florindo, ngunit pagdating nila sa bahagi ng tulay patungong Hotel Delfino, hinarang sila sa checkpoint na inilagay ng mga tauhan ni Agi na sinusuportahan naman ng makapal na bilang ng taong bayan. Wala silang balak palampasin ang mga ito. Ngunit nagpumilit ang mga sundalo ng gobyerno at sa pagtaas ng tensyon, tinira nila ng tear gas ang nagmamatigas na mga tao na nakahadlang sa kanilang daraanan. Kumalat ang mga ito at tuluyang nabuwag dahil hindi nila malaman kung saan sila susuot upang maiwasan ang matinding hapdi sa mata na dulot ng makapal na usok ng tear gas. At sa pag-abante ng militar, umalingawngaw na nga ang bakbakan sa kabila ng makapal na usok. Maraming mga tao ang naipit sa gitna na silang naging casualty ng labanang iyon. At ilang sandali lang, kasabay palang pinasok ng mga sundalo ang kabilang bahagi papasok ng Hotel Delfino at nadaanan din nila dito ang isa pang checkpoint malapit sa may gasolinahan. Nagkaroon din ng bakbakan dito at marami ding namatay. Sa dami ng puwersa ng mga militar na sumugod, napilitang umatras ang mga tao ni Aguinaldo na nasa checkpoint at nagsama-sama sila sa Hotel Delfino kung nasaan si Agi at iba pang mga kasama nila, pati na rin sina General Florindo at ang mga opisyal na kasama niya. Pinaligiran ng mga sundalo ang labas ng hotel at suportado ito ng mga tangke. Muling nagkaroon ng bakbakan at sa tindi ng labanan, umabot ito sa 4 na oras na walang humpay na putukan. Paghupa ng gulo, 14 pa na dagdag na namatay at kasama na nga dito si General Florindo na natagpuan nila sa labi ng hotel. Pilit nila itong isinugod sa ospital, ngunit hindi na rin ito umabot ng buhay. Samantalang si Aguinaldo, gustuhin man niyang tapusin ang laban doon, ay pilit na kinaladkad ng kanyang mga kasama at itinakas mula sa hotel dahil talo na sila sa bilang at sa posisyon ng kalaban. Hindi na nila hinayaang ituloy pa ang laban sa pangambang baka mapahamak pa si Aguinaldo at mawalan sila ng pinunong magpapatuloy ng kanilang mga ipinaglalaban.
Tumakas sila patungo sa bundok at patuloy din na tinugis ng mga sundalo ng gobyerno. Maging si AFP Chief of Staff Renato de Villa ay nagpalabas ng kautusan sa mga tao doon na shoot on sight order laban kay Aguinaldo. Ibig sabihin, babarilin na kaagad siya ng mga tao kapag nakita nila ito at hindi sila kakasuhan ng gobyerno. Ngunit walang sumunod sa utos na ito at sa halip ay lalo pa nilang itinago si Agi laban sa kanila. Umabot sa mahigit 100 araw pa siyang nakipaglaban sa bundok bago tuluyang bumaba at harapin sa korte ang kasong rebelyon dahil na rin sa pagkumbinsi sa kanya ni General Fidel Ramos. At tinulungan siya nitong magkaroon ng magagaling na abogado. Dalawa sila ni Homobono Adasa na may hiwalay na kaso rin ng rebelyon ang tinulungan ni Fidel Ramos na harapin sa korte ang mga kasong isinampa sa kanila. At sa paglilitis, tuluyan niyang ibinasura ng Korte Suprema ang lahat ng kasong rebelyon at pagpatay na isinampa kay Aguinaldo at nalinis muli ang kanyang pangalan. Heroes welcome ang sumalubong sa kanyang pagbabalik sa Cagayan mula sa libu-libong mga taga-suporta niya. Muli din siyang pinayagan tumakbo bilang gobernador noong taong 1992 at nanalong muli ng landslide laban sa kanyang mga kalaban. Nanungkulan siya at umabot hanggang sa ikatlo niyang termino at nagwakas noong 1998. Sa kanyang buong panunungkulan, kinalaban niya ang mga maruruming politiko at mayayamang mapagsamantala na silang kumukontrol sa buong Cagayan. At dahil nga dito, muli siyang nakabuo ng mas marami pang kalaban sa loob at sa labas ng politika. Pagkababa niya bilang gobernador, tumakbo siyang muli at nanalo bilang congressman naman ng 3rd District ng Cagayan simula 1998 hanggang 2001. Hanggang sa sumapit nga ang ika-21 ng Hunyo ng kaparehong taon 2001, si Rodolfo Aguinaldo na mas kilala din sa tawag na Agi at nabansagang Agila ng Cagayan ay walang awang pinagbabaril hanggang mapatay sa harapan mismo ng kanyang apartment na inuupahan sa Magallanes Street sa Tuguegarao City kasama ang isa pa niyang bodyguard. Agad na inako ng NPA ang pagpatay na ito kay Agi dahil ayon sa kanila, yan ay hatol kay Agi ng kanilang kilusan noong dekada 70, kung saan tinugis niya at pinahirapan ang mga rebelde hanggang maubos ang mga ito. Ngunit ang mismong asawa na ni Agi na si Lerma ang nagpatunay na credit grabber lang ang ginagawang iyon ng NPA dahil wala silang nagawa dito noong aktibo pa ito sa serbisyo at bakit kung kailan matagal na itong retirado at matanda na ay saka pa nila papatayin ng walang kalaban-laban. Dahil kung sasabihin nilang sila ang pumatay kay Agi, lumalabas na sila ang nanalo sa laban nila dito. Samantalang ang mga sospek ay isang buwan nang nanirahan sa katabing unit lang ng apartment ni Agi na hindi ito estilo ng pagpatay ng mga NPA. Kaya't kahit saan ipagtanong sa Cagayan, walang naniniwala dito. At isa pa, ayon sa mga saksi, ang mga bumaril daw kay Agi ay clean cut at flat top ang buhok na hindi din itsura ng mga NPA, kundi itsura ito ng mga militar.
Meron din naman nagsasabi na ang mga nakalaban daw ni Agi sa pagkakongresman ang nagpapatay sa kanya dahil noong mga panahong yon, nilalakad niya ang mga reklamong vote buying at terorismo sa buong Cagayan laban sa kongresmang ito. Pero alin man sa kanila ang totoo, isa lang ang naging buod ng kanyang kasaysayan, na si Rodolfo Aguinaldo ay minsan nang nakipaglaban sa ngalan ng kapayapaan at ipinagtanggol ang interes ng karamihan, sukdulang gugulin niya ang buong panahon sa mundo sa ngalan ng paglilingkod. Ay nagwakas lamang ang buhay sa kamay ng mga taong hindi marunong lumaban ng parehas, na siyang ikinatuwa naman ng mga taong nilagyan niya ng tinik sa kanilang mga lalamunan. Nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!